Hi guys, good morning. Uh, Sunday, happy Sunday ngayon. Uh, maraming maraming salamat pala sa mga kapwa ko vloggers na patuloy na sumusuporta at sa mga secret viewers ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Nga pala guys, uh, Sunday ngayon, magpapaluto ng ulam. Uh, dadalahin ko na naman itong ipapaluto ko sa boss ko. Sunday ngayon, pumasok ako dahil uh, alam mo na, mahigpit pangangailangan natin ngayon. Ito guys, ang ipapaluto ko. Itong mga ano na to. Ayan, tsaka yung isda na yan dahil eh, si boss mahilig sa isda. Isda ang hilig talaga niya. Ah, ganun din ako. Mahilig ako sa isda. Pero doon lang tayo sa mga mumurahin na isda guys. So ngayon guys, ah, dalahin ko muna ito. Magpapaluto tayo ng ulam para ah, makain na ito ng boss ko. Baka nagugutom na. Ito na naman tayo guys. Nagpaluto na naman tayo ng ulam. Nako po. Napakasarap nito guys. Ah, guys, ah, paluto to ng boss ko. Ulam to ng boss ko. Eh, alam mo, yung boss ko, mahilig sa isda. Pero kita mo naman guys, oh. Sahog pa lang eh, mabubusog ka na eh. Ah, grabe. Grabing sarap nito guys. Kain tayo mga guys. Ah, pwede na ito. Hanggang tingin lang tayo nito guys. Dahil eh, hindi ito para sa atin, para to sa boss ko. Ah, pwede nang kumain. Kahit nakatingin ka lang dito guys, eh, tapos kanin, busog ka na. Kahit ah, uh, nang titingnan mo lang to, tapos subo ng kanin, di busog na. Okay guys, ah, babalik ko na to sa opisina dahil ah, baka nagugutom na yung boss ko. So ngayon guys, araw ng Sunday. So pasok na naman si Buds T V Mix dahil uh, may pit ang pangangailangan. Okay.